Sa isang tahimik ngunit kakaibang bayan na tinatawag na Kurozu, naninirahan ang isang dalagang nagngangalang Kirie Goshima. Siya mismo ang nagbahagi ng isang kwento, isang kwentong puno ng kababalaghan na unti-unting bumabalot sa kanilang bayan. Isang araw, habang naghihintay si Kirie sa Kurozu Station, dumating ang kanyang nobyo na si Shuichi Saito. Agad niya itong tinawag, ngunit napansin niyang tila may bigat sa mga mata ng binata. Habang naglalakad, bigla itong nagtanong, "Kirie, naisip mo na bang umalis tayo sa bayang ito, nang magkasama?" Nagulat si Kirie, ngunit agad na sinundan ni Shuichi ang kanyang mga salita. "Hindi mo ba napapansin? May mga nangyayaring kakaiba dito. Sa mga nakaraang araw, patuloy na lumilitaw ang mga whirlpool sa kanal. Pati mga ipo-ipo, mas madalas na ngayon. At ang tatay ko, tila naapektuhan na rin. Hindi na siya pumapasok sa trabaho, buong araw na lang siyang nakatutok sa pag-aaral tungkol sa mga spiral." Sa bahay ni Shuichi, mapapansin ang nakapangingilabot na tanawin, mga spiral patterns sa bawat sulok ng bahay. Mula sa mga gamit hanggang sa mismong mga pader. Ibinahagi ni Shuichi na madalas niyang makita ang kanyang ama na nakaupo lamang, nakatitig sa mga koleksyon nitong spiral objects at minsan, tila umiikot na rin ang kanyang mga mata. Pabiro itong sinubukan ni Kirie, ngunit patuloy lamang sa pagsasalaysay si Shuichi. Habang kumakain daw sila, nagalit ang kanyang ama nang mapansing walang spiral fish cakes sa miso soup. Dahil dito, paulit-ulit niyang iniikot ang sabaw hanggang sa tuluyan siyang kumalma. Maging sa kanyang pagligo, sinasadya niyang gumawa ng mga whirlpool sa bathtub na para bang sinasamba ang hugis nito. Natawa si Kirie sa kwento, ngunit malamig ang naging tugon ni Shuichi. "Okay lang na matawa ka. Hindi mo pa kasi nakikita, hindi mo maintindihan kung gaano ito kakilakilabot." Biglang tumunog ang alarm ng bayan, hudyat na alas singko na ng hapon. Agad tinakpan ni Shuichi ang kanyang tenga. Ayaw niya sa tunog nito. Para sa kanya, ang tunog ng alarm ay parang umiikot sa hangin, umaalingawngaw sa dagat, sa lighthouse, sa mga bundok na tila may sariling isip. At doon, sa gitna ng katahimikan, napagtanto ni Shuichi ang katotohanan. Ang buong bayan ng Kurozu ay unti-unting nilalamon ng isang sumpa. Ang sumpa ng spiral. At pati ang kanyang isipan, nagsisimula na ring umiikot. Pag-uwi ni Kirie sa kanilang bahay, nadatnan niya roon ang ama ni Shuichi, abala sa pagnood ng paggawa ng isang clay plate. Namamangha ito habang pinagmamasdan ang pag-ikot ng luwad sa pottery wheel, paikot ng paikot, hanggang sa unti-unti itong humubog bilang isang ganap na plato. Tila nahipnotismo sa galaw ng spiral, masigla pa itong nagsabi na nais niyang magpagawa ng isa pang plato, ngunit sa pagkakataong ito, guguhitan niya mismo ng spiral pattern ang harapan nito, isang disenyo na ayon sa kanya, kumakatawan sa perpektong anyo ng kagandahan.
Habang pinagmamasdan ito ni Kirie, isang kakaibang kilabot ang gumapang sa kanyang katawan. Para bang ang spiral ay hindi lang basta hugis, kundi isang bagay na may buhay. Kinabukasan, sa eskwelahan, nagkukwentuhan si Kirie at ang kanyang matalik na kaibigan tungkol kay Shuichi. May bahid ng selos sa tinig ng kaibigan habang sinasabi niya kung gaano kaswerte ni Kirie dahil sa effort at pagmamalasakit ng nobyo nito. Napangiti lamang si Kirie, ngunit hindi niya maiwasang mapansin ang tono ng inggit sa boses ng kaibigan. Ang ganda mo naman, biro ni Kirie, pero bakit parang wala ka pa ring nagugustuhan dito sa school? Napahinto sandali ang kaibigan at ngumiti ng pilit. Doon napansin ni Kirie ang peklat sa noo nito, agad niyang tinanong kung paano ito nakuha. Ikinuwento ng kaibigan na noong bata pa siya, may isang lalaking gusto niyang mapansin. Habang naglalakad sa isang lubid sa palaruan, aksidente raw siyang nadulas at doon niya nakuha ang peklat na yon. Ngunit matapos ang insidenteng iyon, naging mas malapit daw sila ng lalaking iyon, na tila ba ang sugat ay nagsilbing tali sa pagitan nila. At mula noon, isang kakaibang bagay ang napansin niya. Tuwing may nagugustuhan siyang lalaki, laging nahuhulog din ito sa kanya. Isang hapon, magkasamang nagpunta sina Kirie at ang kanyang kaibigan na si Azami sa Kurozu Station upang salubungin si Shuichi. Masiglang kumaway si Kirie nang makita ang nobyo at agad niya itong nilapitan. Shuichi dito, tawag niya habang nakangiti. Paglapit ni Shuichi, ipinakilala niya ang kanyang kaibigan. By the way, this is Azami, my classmate. Ngunit sa halip na ngumiti, nanlaki ang mga mata ni Shuichi. Tila napatigil ang kanyang paghinga habang nakatitig kay Azami, parang may kung anong hindi maipaliwanag na takot ang unti-unting bumabalot sa kanya. Ilang sandali pa, bigla siyang napaatras, hinawakan ng mahigpit ang kamay ni Kirie, at walang sabi-sabing tumakbo palayo kay Azami. Nabigla si Kirie at napatanong, Shuichi? Anong nangyayari? Bakit ka tumatakbo? Habang humihingal, mariing sagot ni Shuichi, Kirie, may kakaiba sa kanya. Ramdam ko, may spiral sa loob niya. Lalong naguluhan si Kirie. Anong ibig mong sabihin? Mataimtim ang tingin ni Shuichi, puno ng kaba at pagkasuklam. Si Azami, hindi siya ordinaryong tao. Isa siyang spiral at kailangan mong lumayo sa kanya bago ka rin mahila ng sumpa. Pag-uwi ni Kirie, tinawag siya ng kanyang ama upang ipahatid ang pottery na ipinagawa ng ama ni Shuichi. Pagdating niya sa bahay ng mga Saito, sinalubong siya ng matanda na may kakaibang ngiti. Pasensya ka na, iha, wika nito. Hindi ko na yan kailangan. Napagtanto ko, kaya kong likhain ang spiral sa sarili kong katawan. Dahan-dahan nitong binuka ang bibig, at lumabas ang dila, humahaba, umiikot, paikot-ikot hanggang sa bumuo ng perpektong spiral. Napaatras si Kirie, halos hindi makahinga sa takot. At sa isang sigaw, agad siyang tumakbo palayo. Habang sa likuran niya, maririnig ang bulong ng matanda. Ang spiral ay walang katapusan.
Habang naglalakad si Shuichi, bigla niyang nakasalubong si Azami. Napaupo siya sa lupa habang papalapit ang babae, bakas sa mga mata niya ang takot. Anong tinatago mo sa noo mo? Mahinang tanong ni Shuichi. Ngumiti si Azami at inalis ang buhok sa kanyang noo, doon tumambad ang dating peklat na ngayoy naging spiral, umiikot na parang buhay. Napatigil si Shuichi. Azami, umalis ka na sa bayang ito bago lumala ang lahat. Ngunit umiling si Azami. Hindi ko kaya. Lagi kitang naiisip. Tahimik na tumingin si Shuichi saka pabulong na sinabi, umalis ka na. Pagkatapos ay tumakbo palayo. Sa lamay ng ama ni Shuichi, lumapit si Shuichi kay Kirie at mahina itong nagtanong. Gusto mo bang malaman kung ano talaga ang nangyari sa kanya? Nabanggit ni Kirie na narinig niyang nahulog daw sa hagdan ang ama at iyon ang ikinamatay. Mariin itong itinanggi ni Shuichi. Hindi totoo yun. Unti-unti nang nasira ang isipan at katawan niya. Kinwento ni Shuichi na pagbalik nila sa bahay, magkasama nilang hinanap ang ama. Sa isang silid, natagpuan nila ang isang napakalaking tab. Nang buksan ito ng ina ni Shuichi, agad silang napasigaw sa takot. Nasa loob nito ang katawan ng ama, nakapilipit at paikot. Tila pinilit niyang hubugin ang sarili sa anyo ng spiral. Iyon ang ikinamatay niya, ang pagkabali ng kanyang mga buto. Habang nagluluksa, may nakaturo sa langit. Ang usok mula sa cremation ay kumikilos, bumubuo ng spiral sa kalangitan. Tahimik ang mga tao, nanginginig sa takot. Maya-maya, bumaba ang usok patungo sa isang pan. Biglang sumigaw ang ina ni Shuichi, tumuturo sa langit. Tigilan mo na, mahal ko. Tama na. Ngunit sa kanyang mga mata, tila nakikita pa rin niya ang kanyang asawa, at unti-unti, nasisira na rin ang kanyang katinuan. Dumating din si Azami sa lamay nang mabalitaang namayapa na ang ama ni Shuichi. Lumapit siya kay Kirie at mahina niyang sinabi. Hindi ko alam kung bakit, pero nag-aalala ako sa'yo. Habang nag-uusap sila, biglang dumaan ang isang ipo-ipo sa pagitan nila. Napatakip si Kirie sa mukha, at nang muling tumingin kay Azami, napamulagat siya sa nakita. Sa noo ni Azami, malinaw na nabuo ang isang umiikot na spiral. Nanlamig si Kirie at agad niyang sinabi, Azami, may spiral sa noo mo. Napahawak si Azami sa noo at tumakbo palayo. Isang araw, may lalaking nahumaling kay Azami. Nilapitan niya ito at mahina ngunit may pag-asa ang tinig. Pwede ba tayong mag-date kahit isang beses lang? Ngunit agad siyang tinanggihan ni Azami, malamig ang boses at walang pag-aatubili.
Hindi ito tinantanan ng lalaki. Sabihin mo lang, Anya, ano ba ang kailangan kong gawin para mapapayag ka? Sa sandaling iyon, napatingin lang si Azami sa kanya. Sa ospital, binisita ni Kirie at Shuichi ang ina ni Shuichi. Ikinuwento ni Shuichi na mula ng libing ng kanyang ama, tuwing makakakita ito ng spiral ay bigla itong natataranta at bumabagsak sa takot. Dahil dito, nagpakalbo siya upang hindi na makita ang puyo sa kanyang ulo, at maging ang spiral sa kanyang mga daliri at paa ay pinutol niya. Ayon kay Shuichi, tuwing nakakakita ito ng spiral, tila bumabalik sa isip niya ang larawan ng wasak na katawan ng kanyang asawa, at sa kanyang pagkabaliw, naririnig pa raw niya itong tinatawag siya, na sumama na rin sa kanya. Habang pauwi si Kirie, nakita niya si Azami at agad itong nilapitan. Tinanong niya kung saan ito nagpunta dahil nag-aalala siya. Mahina namang sabi ni Azami na may kakaiba sa kanyang kanang mata at hiniling na tingnan ito ni Kirie. Paglingon ni Kirie, nanginginig siya sa takot nang makita ang isang spiral na unti-unting bumabalot sa mata at noo ni Azami. Ilang sandali pa, nilamon ng spiral ang kanyang mata, dahilan upang mapasigaw si Kirie sa labis na hilakbot. Sa isang tahimik na parke, magkasama sina Shuichi at ang lalaking nais manligaw kay Azami. Maya-maya, dumating si Azami, plinano pala niya ang pagkakataon upang makita si Shuichi. Tanong ng lalaki, papayag ka na ba na lumabas tayo? Nagawa ko na ang sinabi mong gawin. Ngunit malamig na sagot ni Azami, hindi ko na kailangan yon. Paalam na. Galit at walang modo, tinanggal ng lalaki ang sombrero ni Azami. Sa sandaling iyon, napansin niya ang spiral na unti-unting sumasakop sa mukha ni Azami. Lumapit siya sa babae, ngunit biglang hinigop siya ng spiral, at unti-unting nilamon ang buong katawan niya. Nakita ito ni Shuichi at agad tinawag si Kirie na papunta kay Azami, pinigilan niya ito at sinabing, tignan mo si Azami. Nilamon ng kaibigan niya ang lalaki ng buhay pa ito. Tinignan ni Kirie si Azami, at sa kanyang pagkabigla, kalahati na ng katawan ng babae ay naging spiral, at unti-unti rin nilamon ng spiral ang natitirang bahagi ng kanyang katawan hanggang sa tuluyang maglaho. Dito, sinabi ni Kirie na ang lahat ng nangyayari sa kanilang lugar ay simula pa lang ng pagbulusok ng spiral. Habang nasa klase, nahuli si Katayama ngunit pinapasok pa rin ng teacher. Napansin ng guro ang kakaibang pamamaga sa likod niya at nagtanong, ano yan, Katayama? Sagot niya, hindi ko rin po alam, bigla na lang itong lumitaw. Nagsimulang magbulungan ang mga kaklase, may nagsabing mukha itong snail at nakakadiri. Tahimik ang lahat at sa isipan ni Kirie, hindi yan snail, isa yang spiral. Habang naglalakad sa sementeryo si Kirie, kasama ang kanyang kaklase, nabanggit ng babae na hanggang ngayon ay hindi pa rin alam ng mga tao ang dahilan ng pagkawala ni Azami.
Ikinuwento rin niya na nagsimula ng ilibing muli ng mga lokal ang mga bangkay, sa halip na i-cremate ang mga ito. Matapos ang insidente sa lamay ng ama ni Shuichi, kung saan nakita raw ang mga spiral na umiikot sa langit noong araw ng cremation. Dagdag pa niya, naririnig na rin daw na lumilitaw ang mga spiral sa tuktok ng mga crematorium sa ibang lungsod, kaya't mas pinipili na lang ng mga tao ang libing upang maiwasan ang kakaibang usok na nagiging spiral. Gayunman, nakakatakot pa rin daw dahil may sementeryong nadaraanan papunta sa kanilang paaralan. Bigla silang ginulat ng isang kaklase, dahilan upang mapasigaw ang dalawa. Pagkatapos, biglang sinabi ng lalaki kay Kirie na mahal niya ito, ngunit mariing pinigilan siya ng kasama ni Kirie, sinasabing may boyfriend na ito. Hindi pa rin umatras ang lalaki at sinabing hindi siya susuko. Sa huli, malamig na tinig ni Kirie ang bumasag sa tensyon, "Tigilan mo na yang panggugulat mo. Nakakaistorbo ka na." Matapos iyon, nagpasya silang umalis at iwan ang lugar. Habang naglalakad si Kirie, nasaksihan niya ang isang magulong tagpo, pinipigilan ng mga magulang ang dalawang kabataang nagmamahalan. Lumapit siya upang alamin ang nangyayari, at doon niya nakilala ang lalaki, si Kazunori. Habang magkasamang nakaupo, tinanong ni Kazunori si Kirie kung naaalala pa niya noong lumipat sila ng kanyang pamilya sa bayan noong sila ay grade school pa, at tumira sa lumang abandonadong bahay na tinatawag ng lahat na poor house. Tumango si Kirie at sinabing minsan ay nagpupunta pa rin siya roon. Ikinuwento ni Kazunori na kapitbahay lamang nila noon si Yoriko, ang kanyang kasintahan ngayon, ngunit galit ang kanilang mga pamilya sa isa't isa dahil sa kahirapang dinaranas nila. Dagdag pa niya, kapag nagbanggaan daw ang dalawang baluktot na tao, nagkakabuhol sila, at kapag nangyari iyon, tuluyan nang nawawala sa kontrol ang spiral. Imposibleng makawala. Sinabi naman ni Kirie na hindi naman siya ganon kabaluktot katulad ng sinasabi ng iba. Ngumiti si Kazunori, nagpasalamat, at nagtanong kung sila ni Yoriko ay hindi pa rin nababaluktot ng tulad ng mga iyon. Ibinunyag niya rin na plano nilang tumakas sa bayan sa makalawa, at nakiusap kay Kirie na huwag itong ipagsasabi kanino man. Tahimik na tumango si Kirie, ipinangakong mananatiling lihim ang lahat. Muling binisita ni Shuichi at Kirie ang ina ni Shuichi. Doon, naikwento ni Kirie ang tungkol kina Kazunori at Yoriko, umaasang makakahanap ang dalawa ng paraan upang maging masaya sa kabila ng lahat. Tahimik na nakinig si Shuichi, bago niya banggitin na nararamdaman niya ang sumpa ng spiral sa mga bahay na magkakadikit kung saan naninirahan ang magkasintahan. Ayon sa kanya, nagagawa raw ng spiral na baluktutin hindi lang ang katawan kundi pati na rin ang mga kaluluwa ng tao. Maaaring mali siya, ngunit masyadong malakas daw ang sumpa sa lugar na iyon. Ipinunto rin ni Shuichi na unti-unti nang naapektuhan ng spiral ang buong bayan. Ipinakita niya kay Kirie ang ilang litrato at ipinaliwanag, kapag nadampian sila ng spiral, para bang may puwersang nagtutulak sa kanila na maging sentro ng atensyon ng lahat.
Habang tinitingnan ni Kirie ang mga larawan, napansin ni Shuichi ang isang bagay. Bahagya siyang napakunot noo bago magsalita. "Kirie, parang humaba ang buhok mo." Sa kanyang kwarto, napansin ni Kirie na biglang humaba ang kanyang buhok nang hindi niya namamalayan. Kinabukasan, habang papasok sa eskwelahan, tinawag siya ng isang kaklase na may halong gulat sa tinig. "Kirie, ano nang nangyayari sa buhok mo?" Paglingon niya, nanlaki rin ang mata ni Kirie sa nakita, mahaba at magulo na ang kanyang buhok, gumagapang na parang may sariling buhay. Agad siyang nagpatulong sa kaklase upang itrintas ito, umaasang mapipigilan ang kakaibang kilos ng kanyang buhok. Ngunit habang nasa klase, unti-unti nitong tinanggal ang tali at nagsimulang gumalaw mag-isa, pumulupot at humugis na parang spiral. Sa parehong sandali, napasigaw ang isang babae. Itinuro niya ang bintana, at doon nakita ng lahat ang kanilang kaklase sa labas, si Katayama. Nang sumilip sila, tumambad sa kanila ang kakilakilabot na tanawin, si Katayama, unti-unting nagiging snail, habang humahaba ang kanyang mga mata na parang mga tangkay na gumagalaw sa hangin. Sa isang salon, desperadong sinubukan ni Kirie na ipagupit ang kanyang buhok, umaasang matitigil na ang kakaibang paggalaw nito. Ngunit sa sandaling iharap ng parlorista ang gunting, biglang kumilos ang buhok ni Kirie, mabilis itong pumulupot sa kamay ng babae na tila buhay na nilalang. Napasigaw ang parlorista, ang mga matay puno ng takot. "Isa kang halimaw!" Pag-uwi ni Kirie, kitang-kita sa mukha ng kanyang mga magulang ang takot at pagkabalisa. Hindi na nila alam kung anong klaseng sumpa ang bumabalot sa kanilang anak, o kung kanino pa sila maaaring humingi ng tulong. Pinagtitinginan na si Kirie sa school dahil sa itsura ng kanyang buhok na ngayon ay nakataas at tuluyang humubog sa anyong spiral. Maya-maya, pinuntahan niya ang kaklase nilang naging snail, ngunit nang marinig niyang may parating, agad siyang nagtago. Dumating ang kanilang guro kasama ang mga magulang ni Katayama. Nang ipakita ng guro ang anyo ng kanilang anak, mariing tumanggi ang mga magulang. "Yan ang anak namin. Imposible," sabay alis nila nang hindi makapaniwala. Habang naglalakad, hindi maiwasan ni Kirie ang mga matang nakatingin sa kanya, maging ang mga residente ay natigilan sa kakaibang anyo ng kanyang buhok. Napansin niya ang kanyang boyfriend, ngunit sa halip na lapitan siya, bigla itong tumakbo palayo. Lumapit naman ang kaklaseng may gusto sa kanya, dala ang isang regalo. Muli siyang tinanggihan ni Kirie, sinasabing may boyfriend na siya. Ilang sandali pa, tumayo ang lalaki sa gitna ng kalsada at sumigaw, "Mapipigilan ko ito gamit ang power of love ko kay Kirie." Ngunit sa isang iglap, nabangga siya ng kotse at pumailalim dito, naiwan si Kirie, tulala at nanginginig sa takot.
Muling nagsigawan ang mga estudyante nang makita nila ang kanilang kaklase na bully na si Tsumura na nagbago rin ng anyo at naging isang snail. Sa loob ng kulungan, nasaksihan ng mga estudyante ang nakakakilabot na tagpo, ang dalawang snail ay tila nagtatalik. Di naglaon, isa pang kaklase ni Kirie ang nagbago, ang kanyang buhok ay humaba rin at naging spiral. Galit na galit nitong hinarap si Kirie, sinasabing siya raw ang karapat-dapat sa atensyon ng lahat, hindi si Kirie. Sa labis na inggit, sinakal niya si Kirie gamit ang sarili niyang buhok. Naglaban ang dalawa, ang kanilang mga buhok ay nagbanggaan at nagpaikot sa isa't isa, parang mga buhay na nilalang na nag-agawan ng kontrol. Sakto namang dumating ang boyfriend ni Kirie, at agad niyang ginupit ang buhok na nakapulupot sa leeg ng kasintahan. Subalit nang tangkain niyang gupitin din ang buhok ni Kirie, bigla siyang binalot nito mula ulo hanggang paa, halos hindi na makahinga. Sa huli, nagawa niyang makawala at tuluyang ginupit ang buhok ni Kirie, na nawalan ng malay matapos ang insidente. Pagkamulat niya, napansin ni Kirie na wala na sa kulungan ang dalawang snail. Sinundan nila ang madulas na bakas na iniwan ng mga ito hanggang sa marating nila ang guro na abala sa pagsira sa mga itlog ng snail. Sinubukan siyang pigilan ni Kirie, ngunit mariing sinabi ng guro na delikado ang mga ito at banta sa kanilang bayan. Sa kabila ng pagmamakaawa ni Kirie, tuluyan ng sinipa ng guro ang mga itlog hanggang sa tuluyang mabasag, at sa katahimikan ng sandaling iyon, tila may humuhuni na namang spiral sa hangin. Naalala bigla ni Kirie ang plano ni Kazunori at Yoriko na magtanan sa araw na iyon at magkita sa train station, kaya nagmadali siyang puntahan sila upang masigurong makakatakas ang dalawa. Pagdating nila roon, nakita niya ang magkasintahan, parehong hingal, parehong nagmamadaling tumatakbo. Noon niya nalaman na nahuli sila ng kanilang mga magulang at hinahabol na sila. Agad namang nagmungkahi si Shuichi na dumiretso sila sa dagat upang makaiwas. Ngunit habang tumatakbo, biglang sumulpot ang kanilang mga magulang at muli silang pinigilan. Nagpatuloy ang apat sa pagtakbo, ngunit dahil sa pagod, napahinto si Yoriko at bumagsak sa lupa. Naabutan sila ng mga magulang, at sinubukang paalalahanan ang dalawa sa paraang marahas, sinapak pa si Kazunori upang mapabalik sa katinuan. Sa gitna ng tensyon, nagsimulang umikot ang katawan ni Kazunori, kasunod ang kay Yoriko. Habang hawak kamay, unti-unti silang umikot sa isa't isa, ang kanilang mga katawan ay naging dalawang spiral na nagsasanib. Sinubukan silang paghiwalayin, ngunit hindi magawa, parang bakal na kable ang katigasan ng pagkakadikit nila. Ilang sandali pa, gumalaw sila papunta sa dagat, paikot at gumagapang na parang isang mahabang ahas, hanggang sa tuluyan silang lumusong sa tubig at naglaho nang hindi na muling nakita. Nakakita si Kirie ng mga tao sa bayan na paikot-ikot ang lakad.
Ayon sa isa sa kanila, hindi ko mapigilan, kailangan kong umikot. Doon napagtanto ni Kirie na kumakalat na ang sumpa ng spiral sa buong bayan. Pagdating sa classroom, napatingin ang mga estudyante nang makita nilang maging ang kanilang guro ay naging snail person na rin. Habang pauwi, nasalubong ni Kirie ang kanyang kapatid na nagmamadaling tumakbo papunta sa dalampasigan at agad siyang niyaya. Pagdating nila roon, nakita nila ang isang barkong bahagyang nakatagilid. Ayon sa mga tao, namatay ang kapitan kahit kalmado ang dagat at bukas ang ilaw ng lighthouse. Tatlo sa mga crew nito ay nakita raw na paikot-ikot na naglalakad sa deck bago mahulog sa dagat. Biglang tumakbo ang kapatid ni Kirie kasama ang mga kaibigan nito papunta sa lighthouse. Sinundan sila ni Kirie upang pigilan, ngunit hindi siya pinakinggan. Sa loob, napansin niyang puno ng spiral na guhit ang mga dingding at hagdan, at naamoy niya ang amoy ng nasusunog na laman. Nang tignan niya, mga sunog na bangkay pala yon. Narinig niyang sumigaw ang kanyang kapatid sa itaas. Pagdating niya sa tuktok, nakita niya ang malaking lente ng lighthouse na may kakaibang anyo. Bigla niyang naisip ito ang sanhi ng pagkasunog ng mga tao. Agad niyang pinababa ang kapatid at ang mga kaibigan nito bago tumama ang mainit na beam sa kanila sa paglubog ng araw. Habang nagmamadali silang bumaba, biglang nag-activate ang ilaw. Nadapa ang bata, at nang akmang tutulungan na ni Kirie, nasunog ito sa harap mismo ng kanyang mga mata, natigilan siya, nanginginig, habang unti-unting nababalot ng liwanag ng spiral ang buong lighthouse.